Karagatan natin ang ninanakawan. Kaya bang gumising bago tayo maubusan? Karapatan natin ay ipaglalaban. Sumabay sa paglayag habang sinisigaw at naninindigan. Atin ito, atin ito, atin ito.
Huwag nating hayaan na agawin ng mga banyaga ang ating karagatan na ating kinagisnan. Tayo Pilipino, ating ipaglalaban ang ating karapatan sa ating karagatan. Kahit na ang kulay asul ay magiging pula, huwag tayo padadala sa mga pambubuli nila. Pilipino, gumising ka, imulat ang iyong mata sa mga sakim sa kapangyarihan na nais maghari-harian sa ating karagatan na perlas ng silanganan. Tara, tumindig na, huwag nang magpalila pa kahit sa medyo dehado. Lakas ng Pilipino, taas kamay at sabihin atin ito. Pilipino ako, Pilipino ka, wala sa dugo natin na basta na lang yumuko. Matapang ako, matapang ka, kaya sabay natin ipaglaban ang sarili atin. Taas kamay na ikaw Pilipino, madapa man pero hindi susuko.
Karagatan natin ang ninanakawan. Kaya bang gumising bago tayo maubusan?